Yan mga kainsan. Tayo po simula bukas eh ano, magpapatanim na po tayo ng patula. Yan. Ito po yung hiningi natin kay Kabis Friend ah. Yung pala mga kaisang mulberry ay ano, diretso bunga na. Mm. Ito tandaan ninyo. Aking itinanim dito. Kung kayo lagi nakapanood po ay ano, ay nabunga na. Yung pala yung maganda mga kainsan. Pag po ari lumago ay akin po kayong bibigyan. Ari po ay tat tinatlong puno ko ay isa, dalawa, tatlo. Hihingi pa po ako kay Utoy. At itatanim ko doon sa may kalapit ng bahay. Ari po sa kabilang kubo. Ah, ayan, ang ganda. Ang kukuhanin po niyo may bunga na. Yun ang sabi sa akin ni Utoy. Sabi niya, kuya, itanim mo ari. Yan. Ay di ngayon ihihingi uli ako. Pagkadami po sa kanya. Pag po ari lumago ay bibigyan ko kayo. Pag kayo bumisita din sa amin. Yan, ang ganda. Yan, biro. Mm. Talagang bunga na po. Oh. Dapat pwede natin kainin ito, ito. Mm, pansin po ninyo. Oh, yan. Mm. Ako biro'y nalibang na din ni mga kainsan sa paggagawa natin sa mini lake. Yan, mga kainsan. Mag-uumpisa uh, na po ulit tayong magpatanim. Ang ari po ay katatapos lang ng sitaw. Yan, ang itatanim naman po natin dito, patula. Mga kainsan. Patula. Tapos po ay tapos ay tatanim na ulit tayo ng talong at saka sili. Yan, tapos na po. Tatamnan natin, nag, nagpala na po tayo ay sa ilalim po natin na ilalagay. At sayang po ang ano, ang pinakang ano sa ilalim. Yan, tatamnan na po natin. Tatanim na tayo ng sili. Yan, mga kainsan. Bali, ano, yun po ay uh, in-screen record ko do sa aming ano, sa anong pangalan na rin? Sa C C T V. Bali, ano mga kainsan, nung una, ang nawala sa akin doon sa labas ay yung ano, mga gamit ko sa motor, yung mga panlinis, tapos ay yung mga, mga pampakinis ko. Although mura lang naman yun. Kaya nagtataka ako. Tapos, nireview ko yung C C T V, yung Tatlong, yung babaeng iyon ay tatlong beses nang bumalik. Tapos hinireview ko uli eh kung nakailang balik pa siya mga kainsan. Dun sa huling review ko nung last week, naka tatlong beses siyang bumalik. Yan. Kaya mga kainsan, kayo po ay uh, mag-iingat. At siyempre kayo na rin po ay akin para mga kapatid ko na rin kayo. Ay, yan. Ngayon po ay laging lahat ay nakalak na yung aming mga pinto. Eh, delikado mga kainsan. Dati po yung tinitira namin sa bayan, yung sa subdivision po, doon po ay dati ay may security guard, dalawa. Siguro i-request po ulit tayo ng ano, magkaroon po ng security guard. Gawa ng ang delikado mga kainsan. Bigla na lang napasok. Ay kaya ingat po. Hindi ko alam kung anong minamanmanan. Ay wala namang mawawala sa amin sa loob ng bahay. Kaya yung hirap din. Doble ingat po kayo. Ako lang po ay titingin ng ano, haligihin mga kainsan. Nan, dapo mga kainsan, nung minataanan ako din eh. Ako po'y nagbibisita lang po ng niyugan. Ah, labong. Mga pangunay yan, labong mga kainsan. Yan, baka po may gustong bumisita sa amin. Mga labong po. Oh. Yan. Nabubulok. Akin pong gagat ang may hipon. Gusto ko po ay may hipon. Hmm. Anong masarap na luto na rin yung mga kainsan? Akin ay hipon. Yeah. Yan, anong pagkakahusay na rin. Mga kainsan, kailan ka gagawa ng balsa? Ay meron po kaming inaasinta na doon, ay kulang pa. Baka ngayong makatapos po na rin ano, iaasinta naman. Papakita ko po sa inyo tapos na tapos na. Yan, ang gagawin balsa po. Tamo, kung gaano kalaki mga kainsan. Hmm. Ang laki po ng kamay ko. Yan po ay kasi laki ng, alam mo po yung cutter plan. Maliit-liit lang doon ng kaunti. Yung lalagyan ng mga salad ba. Ang laki. Yung lalagyan ng mga pickle. Ito pong amin ay punong-puno ng kawayan lahat. Kahit tsaka ka tumingin. Kaliwat kanan. Pagkalalaki. Yan po pati yan ang bilis umano kung gusto po niyo ng variety. Yan po itinatanim din. Ah, pakabilis pong dumami dito ng kawayan. Oh, yan, tamo. Meron na naman po sa susunod na taon. Mm. Mm-hmm. Tapos mga kainsan, lahat ng ilog dito, bye-bye tabi, puros kawayan.
Pag may isang piraso ay mga kaisan ay ayos ari. Aapat naman kami ah. Lalakuan ko po mamaya ng hipon. Yeah, solve na. Solve na ang aming hapunan. Ganun lang ang mga kaisan ng mga pangulamin dito. Labong. Bibili ng one fourth na hipon. Yeah. May niyog naman kami. May luya naman ako. Lara. Ah, lara bang sili. Ayos na. Solve na ang hapunan. Kaya insan, kakaunti naman yan. Isang ulaman laang po. Uumain po naman.
Boss, espasal boss.
Ay, hindi meron.
Ay, lang po. Three keys po.
Meron pa ito eh. Sige tay. Espasol. Meron pa naman sa bahay. Kabibili ko lang ang mga kainsan kahapon. Tatlong piraso. Kaya mga kaisan, kauuwi lang natin. Tayo po'y pahinga muna ngayon, linggo. Pinabibisita nga pala ni Missus sa ring mini farm natin mga kainsan. Magpapatabasan daw po bukas. Hindi ko kayo na-update din ano. Kaya mga kaisan, asukal pa. Patabasan po. Papatabasan po bukas kay, kay Miko po at saka kay ano. Kay ano pangalan nito? Kay Gilmar mga kainsan. Pinapatabas ni Missus Ah, pagkasukal-sukal lang nga pala naman na rin. Pagkasukal gubat na pala. Bah, hindi mawawala ng ahas din eh. Kailangan pala i-spray muna.
Pwede pala rin gawin mga kainsan sa ano oh. Sa sa bukid oh. Yan, kung sino pong may gusto mga kainsan oh. Kuhanin na ninyo. Ah, pagkagubat-gubat pala na rin. May mga followers po na gusto sa ating pumunta na may mga sasakyan ba? Ay gusto nila ay ewan, baka sabi ni Missus ay pahahawanan daw niya. At pag may bibisitang may sasakyan, pwede din oh, lalagyan lang ng kubo. Pwede po kayong bumisita diyan. Kaya lang ayan ang sukal. Yan mga kainsan. Ito. Pagkagubat na. Yan, sukal mga kainsan. Pa-spray ko pala muna bago patabsan. Hindi pala rin bukas pwedeng tabsan, aba. Yan ang sukal. Paano mo tatabsan? Hmm. May mga gana rin pa. Dati po ito, yan, ito. Ito po yung ano, pang ano, pang mga, pang ano po ba, commercial. Yan, pa, mga paayusan po ng motor. Tapos yung kabatsmith ko nga po pala, pinagbibili itong kalapit namin. Ito, papakita ko sa inyo. Hmm. Ari. Yung may-ari ng Juan's Buko. Yan, kausapin nyo na lang po. Yung may-ari ng restaurant, kabats ko. Lagi niyang ipinupost eh. Aring kalapit kong ari, ayan oh. Yan. Lagi niyang ipinupost ay nakikita ko mga kainsan. Yan, sa mga naghahanap po. Pang negosyo, pang ano yan, dyan. Kontakin po niyo yung page ng Juan's Buko Halo-Halo, Special Halo-Halo.
Ah, ganyan po. Paano mo ito?